Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Koreanong pugante na sangkot sa investment scam timbog ng N B I.
P N P Chief Torre, dial nine one one, darating kami sa loob ng limang minuto.
Draft resolution ng dismissal ng impeachment trial ni V P Sara Duterte, inamin ni Senator Bato dela Rosa na sa kanya nanggaling.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ng National Bureau of Investigation o N B I ang isang Koreanong pugante sa Malate, Maynila kamakalawa. Sa isang press conference, iniharap ni N B I Director Jaime Santiago ang suspect na kinilalang si Kim Yoo-shik na sangkot sa panloloko at panggigipit ng kanyang kapwa Koreano sa South Korea. Sa inilabas na warrant of arrest ng Interpol Blue Notice, nahaharap ang suspect sa kasong fraud violation ng Article three seven four one ng Criminal Act of Korea matapos masangkot ito sa isang investment scam na nagkakahalaga ng ten million Korean won noong two thousand eight. Lumabas din sa record ng N B I na matagal nang namamalagi sa bansa o isang undesirable and overstaying alien na ang dayuhan na itinuturing na malaking banta sa seguridad sa publiko. Nahaharap din umano si Kim sa mga kasong estafa, malicious mischief at human trafficking dito sa Pilipinas.
Tiniyak ni Philippine National Police o P N P Chief General Nicolas Torre the third na mas mabilis na ang tugon ng mga pulis sa mga emergency sa Metro Manila sa ilalim ng bagong limang minutong response time. Dial nine one one, darating ang mga pulis sa loob ng limang minuto, ani Torre sa isang press briefing sa Malacañang. Ipapatupad muna ang polisiya sa Metro Manila bilang pilot area kasabay ng pagsasara ng ilang presinto at police boxes na kulang sa kagamitan. Hindi na sa presinto ang pulis, nasa telepono na sila, dagdag niya. Bilang bahagi ng modernisasyon ng P N P, layunin nitong gawing mas visible at aktibo ang mga pulis sa lansangan. Suportado rin ito ng ilang alkalde tulad ni San Juan Mayor Francis Zamora. Target ni Torre na pababain sa tatlong minuto ang response time sa loob ng tatlong buwan at palawakin ito sa buong bansa.
Inamin ni Senator Bato dela Rosa na sa kanyang opisina nanggaling ang kumakalat na draft resolution na humihiling ng de facto dismissal ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa isang ambush interview, sinabi nitong marami sa mga kapwa niya senador ang nagpahayag ng suporta.
Meron bang gusto mag-input eh? Whether or not makakuha ako ng suporta ng majority, I am confident that I make a stand as far as this issue is concerned.
Dagdag pa niya, hindi alam ni V P Sara ang tungkol dito bago kumalat ang kopya online. Nang tanungin kung ano ang nagtulak sa kanya para balangkasin ito, sinabi nitong self-explanatory ang resolusyon.
Basahin na lang yung resolution. You will understand everything. Basahin niyo yung resolution. That's very self-explanatory. Ha?
Ay, mabasa niyo doon kung ano yung sinasabi doon, yun ang saloobin ko.
Kahapon lang nang kumalat ang tungkol sa resolusyon na nagsasabing kapos na sa oras ang Senado para sa impeachment trial. Kinumpirma ni Senator Imee Marcos ang tungkol dito, ngunit sinabi ng ilang mga senador na hindi ito totoo at wala silang natanggap na resolusyon. Nakatakdang simula ng presentation of the articles of impeachment sa Hunyo onse.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.